Hello mga love! So, <laughs> sobrang init, nasira yung payong ko. Oh my God! So, ito na lang yung bitbit ko para hindi masira yung porselana nating skin. <clears throat> So, napadala na ni Loves Yuzon yung premyo. Ayun. Kukunin ko na. Sobrang init talaga. Kukunin ko na yung premyo. Padala niya sa Western. So, punta na ako. Maglalakad lang din ako kasi hindi naman masyadong malayo yung Western dito. So, <laughs> chikahan tayo mamaya. <laughs> Yee! Excited.
Hello mga loves! Nandito na naman si JHAYKO. Jayco. <laughs> So, <clears throat> kukunin na natin yung pera na pa giveaways yun sa pag-games ni Loves Yizon. <laughs> Ay, thank you po madam sa pa-share po ng blessing. <laughs> Pupunta na ako ng Western ngayon. Kaso sobrang init. Nasira talaga yung payong ko, promise. Nasira talaga kahapon yung payong ko, hindi na ma-open. So bibili ako ng payong mamaya pag makuha ko yung pera. So chikahan muna tayo mga loves bago ako maglalakad papuntang Western. <laughs> Maglalakad lang ako kaya hindi naman masyadong malayo, malapit lang naman. <clears throat> Standby muna ako dito kasi sobrang init talaga sa earth. Ano yun? And may bit-bit din ako pang ganyan, di ba? Para hindi na masira yung porcela. <laughs> Bulol. <laughs> Yung porcelana natin skin. <laughs> Kabagag na ni Jayco ay. <laughs> Salamat ka Jayco, buwapo ka. Ay! Ah. <laughs> So ayan. Chikahan tayo maya habang naglalakad ako. Mag-start na tayo maglalakad para <laughs> baka maraming tao doon. So ayan, naglalakad na. <laughs> Dito talaga ako nagpagilid talaga ako kasi sobrang init talaga, sobra. Ayan. So, na-miss ko na yung aircon. <laughs> Dito sa Pilipinas, hindi ka pwede maka-aircon dito eh, pag wala kang budget. <laughs> Diba? So meron akong second vlog. Pagkatapos kong i-upload ito, Kasi yun yung deal namin ni Madam Jozun pag kukuha ng premyo, iba-vlog. Siyempre, para sulit din at legit din yung palaro niya. Diba? So, salamat sa pa-share your blessing, loves. Hi, Madam Jozun. <laughs> Thank you so much. Nakakatulong. Yan. Baka <laughs> yun sa second vlog ko mga loves. Iba-vlog ko doon. Watch nyo lang, abangan nyo lang. Iba-vlog ko sa susunod na vlog nito. Pag-post ko nito, other day, magba-vlog ako. Kung yung mga produkto, kung anong mga ginagamit ko sa pagmumukha nito. Ayan. <laughs> Kung anong mga produktong ginagamit ni Jacob. Ayan. Di ba? Kung bakit makinis si Jacob. <laughs> Oh, nasa lahi lang namin talaga. So, i-share ko yun kung ano mga ginagamit kong produkto. Simple lang. Hindi masyadong kamahalan. Basta, <laughs> yung wala sa budget. Ayan, di ba? Huwag na yung mga mamahalin pang paganda. <laughs> Nakakasera yun ng kwan. Nakakasera yun ng kwan. Ng pagmumukha ng pera. <laughs> Ayan. Wala kayo, papunta na ako ng Western. <laughs> Mamaya. So guys, nandito na ako sa Western. Kukunin ko na yung padala ni Madam Jozun. Saka yung valid ID natin, passport. <laughs> Ay, excited. So, upo-upo muna ako mga loves kasi pinaprocess pa yung pera ko kunin namin. Medyo malaki din. 4 million. <laughs> Napagod ako sa kakalakad. Sobrang init. Makapagod. Makapangina yung init, eh, di ba? So, fresh pa rin. <laughs> So, ay, thank you kay Madam Jozun sa pa-share sa blessing, sa pa-games, sa pa-premyo. Thank you so much. Malaking tulong ito. God bless, Madam. Sana marami ka pang pa-games na darating at sana kasali pa ako. <laughs> Para naman may pangbili pa ako ng bigas. <laughs> Di ba? <laughs> Ay, sa mga nag-hashtag sa akin, sa mga palalabs ko, sa mga messenger ko isa-isa. Thank you, thank you so much sa lahat po na tumulong.
Mwah. More blessing po sa inyo. Pag may mga pag-games po na kasali kayo, mention nyo lang po ako or send nyo sa messenger ko kay ilalike ko or itatag ko din kayo. Magtatag din ako eh. <laughs> Para patas ba? Damay-damay na, balos-balos lang. <laughs> Pag sa Bisaya pa. <laughs> Thank you so much kay Madam Yuson. Thank you po. Hintay ko pa, hindi pa ako tinawag. Diba? <laughs> So ayan, nakuha ko na yung pera. <laughs> Ayan, nakuha ko na. Ang pinadala po ni Yuson, $100 kasi nga second lang ako. Si Danica yung first. Si Danica sa kanya is 200, sa akin is $100. So ayan, suma total po lahat 5,026.10 centavos. So ang nakuha kasi may service charge sila na 50, parang post nila dito. Ang nakuha ko lang po lahat is 5,011 and 2 centavos. Ayan. <laughs> May pambili na ako ng pan. Pambili na ako ng mga needs ko. <laughs> Pambayad. Pambayad sa babayad sa <laughs> alam niyo na yun. <laughs> So thank you so much kay Madam Yuson sa pa-share na blessing. Thank you so much. So nakuha ko na. So guys, sa kung sino pong gustong sumali o anong tawag nito? Kung sino pong gustong sumali sa mga palaro ni Lalabs, ni Madam Yuson, subscribe kayo sa YouTube channel niya, Yuson, doon. Update lang kayo palagi, baka makasali kayo sa mga pag-games niya. So thank you so much sa pag-blessing, Madam. <laughs> I'm so happy. Thank you so much. God bless po. And don't forget to subscribe my YouTube channel, JhaykoVLOG. And also kay Kuya Sam, Samdotvlov. And don't forget to click ang bell para always po kayo update sa mga bagong video ko na.
Please subscribe Samdotvlog YouTube channel. Thank you. And also my YouTube channel, JhaykoVLOG. Thank you so much.